Uwi ang time na naman. Siyempre, tayo mananalmen. O, sige, sasarado ko muna aring aking pintuan. Baka ako'y manakawan. Siyempre, patayin ko na din ang ilaw bago ako umalis. Bago nga pala ako umalis, nakakailan akong pihit ng aking doorknob. Ay, awang ko baga at bakit ako'y hindi makaalis-alis ng ilang minuto bago ako uma- Ay, pakiramdam ko baga ay bukas pa rin. Dating ko nga din eh, sa may biometrics ay pila pa. Ako na may sadya nagpapahuli at kay namang haba ng pila. Para pagdating ko, eh basta na lang ang mag-out. Ayot nga at naabutan ko pa ang are. Wala nga pala kaming overtime ngayon, kaya ako'y maagang lumabas, may araw pa. Karaniwang labas ko dati ay silim na at wala ng araw, madilim na. Nang maka-out nga ako ay pumunta na ako din at naglakad. Kung makikita ninyo ay may itim na kotse, hindi akin yan, kotse ng boss ko yan. Kaya naman diretso lang ang lakad. At nang magising tayo sa katotohanan, malayo-layo din nga lang ang lakadin papunta sa parking. Kaya kahit papaano ay nai-exercise ang ating katawan. Ako nga ay nag-iisa na lang maglakad din eh, kaya ako'y nakakapag-video at nakakapagpakit pa din eh. At dahil nga solo ko ang daan, ay magpapakit at magpapakit maigi din eh. Ay almost puto eh, si Katakam, ay maya-maya pa'y dumating na ako din eh. Sa parking kung saan nakapark ang aking motor. Kagandahan nga laang din eh, ay may sariling parking ang mga motor at mga sasakyan. At bago nga ako sumakay, ay kinuha ko muna ang aking helmet. Kaya huwag kakalimutan magsuot ng protective equipment kagaya ng helmet. Maya-maya pa nga ay sumakay na ako at pinatakbo ko na ang aking motor. Dahan-dahan nga lang ang takbo dito dahil may limit ang takbo ng motor at mga sasakyan. At syempre, dadaan tayo sa inspeksyon ng mga gwardiya.
Nagda-diet ka yata?
Ha?
Nagda-diet ka yata? Bakit parang kay fit na fit ngayon?
Diet ma. Diet walang maayos
Tataba mo dati.
At yun nga, nagmartes pa ang gwardiya, payat na daw ako. Saan kukutkot ay pagkakataba kong oray sa daming lumamon. Makalampas nga sa inspection ay diretso na ako pauwi sa bahay. Karaniwang labas ko dati ay gabi na, kaya ngayon makikita ninyo ang liwanag at makikita ninyo ang paligid na aking dinadaanan bago dumating sa amin. Sampung taon na nga pala ako nagtatrabaho dito sa kumpanyang malapit sa amin. Kaya pasalamat na din ako at hindi malayo at hindi mahihirapan sa pagpasok at sa pagbiyahe pauwi ng bahay. Halos ilang minuto lang at tinatakbo ng biyahe bago makarating dito sa aking pinagtatrabahuhang kumpanya. Nagpapasalamat na din ako sa Panginoon at nakaadika ako ng isang motor na garne. Hindi na problema ang pagbiyahe, hindi ka na magkukumute. Sa taas ngayon ng pamasahe ay talagang malulugi ka ngayon pagka ikaw ay laging magbibiyahe at magbabayad sa pamasahe. Talaga nga namang napakatipid pag ikaw ay merong sasakyang motor kumpara sa ilang salin na ikaw ay mamamasahe tapos hindi, hindi maiiwasan na ikaw ay malit at mahuli sa trabaho. Pagdating ko nga din malapit sa amin ay nakita kong may traffic. May truck na nakatagilid. Ewan ko ba kung nagsasalin ng buhangin o ano. Maya-maya pa ay may nadaanan akong tindahan at mayroong tindang saging. Sabi ko nga ay paborito ko rin at saka ng aking asawa, magandang umagahan bukas. Masarap nga itong iprito, katuwang ng kape. Sige, masarap yon. Kinaumagahan nga ay nagprito na ako ng saging dito sa aking non-stick pan, pero nilagyan ko pa rin ng mantika.
Sa tingin ko nga ay hindi maganda kung hindi natin lalagyan ng mantika. Hindi naman gayong kadamihan ng ating nilagay na mantika. Yung tama laang yung sa palagay natin na mapiprito ang ating nilulutong kalbasa. Huy, saging yan! At iniluto ko na nga yung isang piling na saging at para naman makatikim lahat ng tao dito sa bahay. Dinamihan ko na nga din at ako'y magbabaon sa aking merienda. Sa panahon ngayon ay kailangan na nating magtipid at sa hirap ng buhay, lalo na nga at wala ng overtime. Mas maganda nga magluto ng walang asukal, yung iba naglalagay pa ng asukal kapag nagpiprito ng saging. Isinalang ko na nga sa mainit na apoy pero hindi ganun kalakas ang ating para hindi naman masunog ang ating saging. Baka ito'y maya-maya ay magiging banana chip sa sobrang lakas ng apoy. Sa tingin ko nga ay tamang-tama na arit, pwede nang hanguin at pwede na akong mag-umagahan. Inilagay ko na nga sa isang lalagyan at hinango ko ng lahat para ako'y makakain na ng umagahan at maya-maya ako'y liligo din pagkatapos kong kumain ng umagahan. Madami-dami na nga pala aring aking nilutong uri, tamang-tama at makakatikim kaming lahat. Hindi na nga ako nakapagtimpla ng kape nung ako'y kumain na re. Nawala na nga sa aking isipan na ako'y magtimpla at ako'y nagmamadaling kumain at ako magbo-voice over pa dito sa ating vlog na ito. Kumuha na nga din ako ng plato na may kaunting kanin, iuulam ko itong pritong saging. Kayugay nakapag-ulam na ng pritong saging. Nung kami mga bata pa, sanay kami mag-ulam ng pritong saging. Kapag may pritong saging, ayos na kahit wala ng karne. Nang matapos akong kumain, ay naligo na din ako. Pagkatapos kong maligo ay naglakad na rin nga uli ako at papasok na sa aking trabaho. Garni nga laang din araw-araw ang ginagawa ko, buhay empleyado. Kaunting oras nga lang ay nandito na ako sa aking trabaho. Ko papugi muna bago dumating sa aking opisina.